Uy, anong wholesome? Wholesome ako dito! Grabe ka sa akin! <laughs> Tsaka yung ano daw, yung eksena daw.
Ah, eksena naman, eksena naman.
<laughs> um, siguro hindi ko makakalimutan nung ginawa namin ni Sanya yung Kengkoy. <laughs> Yung Kengkoy na prod, medyo kasi, ta- yun ang literal na on and off, no, direct? Yung talagang, oo, ilang, kasi halos buong araw namin kinunan, o buong gabi namin kinunan, yung production number lang po na yun. Tapos, syempre, pagod, di ba? So, then, nung siguro mga second to the last shot na, or last shot na yun. As in, shutdown na talaga ako, ganyan na, ganyan. Okay, five, four, three, two, action! Gumaganon ako eh. Automatic siya eh. At ano yun, na hanggat, hanggat nag-a-action na nag-a-action si Direk, ganun lang ako ng ganon. Oo. <laughs> So yan, isa yun sa mga hindi ko makakalimutan. Ang, ang, ang gandang experience, um, ang gandang i-share din sa um, ibang mga artista dito. Kasi hindi lang po kami ni Sanya, abangan nyo, uh, makakasama rin namin sa entablado ang aming tatay dito, si Direk Epy Quizon. Yes. Yan po.
Iba pang mga sample daw. Naku, makikita niyo mamaya pagka nag-screening tayo. Okay. Ah, si ano pa? Ano pang mga favorite moments on set? Kayo?
Sa akin, ako, sorry, sorry, Alden.
Ako, ayan, Sanya, go ahead.
Ah, sa, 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 sa,
Pero,
S- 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 s-
sa. Ah, sige.
pero sa akin, noong umpisa, ah, um, sa akin medyo ano eh, ang hi, ayoko munang i-disclose kasi baka, baka ma-preempt.
Okay.
Pero masasabi ko lang, napakabigat ng eksena na yon. May moment pa nga doon na sobrang intense ng eksena, no? Na dire-diretso lang yung pagkuha ni Direk, hindi siya nagka-cut. Magka-cut lang kami kapag yung ibang angle na. May moment pa doon na habang ginagawa naman yung eksena na ito, nakalunok pa ako ng pawis ng ka-eksena ko. <laughs> So yun, meron ganon.
Sino kaya?
Pawis ng ka-eksena ko, oo, ALAT BHIE. <laughs> Oo. Tapos, <laughs> tapos meron pa dyan, ano, um, natusok rin ako ng karayom. Tapos nung morning, alam mo yung pakiramdam ko, hindi ako makabangon sa ano, hindi ako makabangon talaga sa higaan. As in, sobrang, hindi, yun yung pakiramdam ng feeling ko, nag-workout ako buong maghapon. Tapos, puro pasa ako. Puro pasa. Pero, ang masasabi ko lang na wala talaga akong regrets nung ginawa ko talaga yon. Hindi ko siya naramdaman habang ginagawa ko yon. Na, na, nakaka-excite lang na mapanood to, lalo na sa Netflix. Sana po Netflix, huwag niyo pong i-cut. <laughs> Pero ang ganda, sobrang ganda po. Isa yun sa pinaka nakaka-proud na talagang Direk, thank you. Thank you, Direk, for letting us na kung ano yung gawin namin, go! Open siya. And doon sa ka-eksena ko rin na talagang sobrang professional rin talaga. Na maalat yung pawis. <laughs> <laughs> By Barbie Forteza. <laughs> Yan, yan. Sobra. Maraming salamat.
Aba, ha, hahanapin ko yung eksena na yun. Hindi ko alam, hindi ko alam kung masasabi ba natin.
Malalaman natin kung sino yung ka-eksena na yun. <laughs>
Basta pag ano, hashtag alat B.
Alat Yeah, yes.
Okay, okay, noted. <laughs> Uh, meron pa, without spoilers, mga favorite parts.
Ako, ah, sobrang na-excite talaga ako every time na, kasi ako yung mas, ma, mas exposed sa war scenes eh. Yung, yung character ko, ako yung laging binobomba, ako yung laging binabaril. So, ah, during this, ano, parang sa, sa mga, usually kasi, for safety purposes, kumukuha ng body double yung set para just in case dun sa mga explos- explosives or explosion scenes, yung double yung gagawa. Kaya lang, parang ayoko yun. I, I, I made it to a point na ako talaga yung malapit sa explosive, yung malapit sa squibs. So, ang daming ganong moments kasi uh, while doing those scenes, uh, nakakadagdag siya sa adrenaline kasi hindi ka lang umaarte. Kasi talagang, ayan lang yung explosives eh, sa tabi mo lang eh. Sas ako rin yung nagpa-harness, ako rin yung nagpatalsik. So that really adds to the experience of doing this and yun yung mga na-appreciate ko. And uh, of course, uh, yung mga scenes na ginawa namin lahat, yung, yung iba nga medyo cheesy kasi gantong edad na kami, tas naghawak kami ng kamay, tas ikot-ikot kami doon, yung, yung mga ganun scenes. Pero ganun kasi before eh, parang since wala pang ibang means of showcasing how you care for a person or a group of person, medyo cheesy talaga yung mga bitawan ng linya, yung mga hawak-hawak ng kamay. But I think that adds character and that adds warmth to the characters of the four of us and also our co-stars as well. Kasi uh, nineteen forties, grabe, parang uh, pasimula pa lang ang mundo. Napakalayo niya sa kung ano ang twenty twenty-four ngayon. Walang, walang cellphone, walang internet, sulat, uh, talagang kung, kung hindi makikita ang, ang means of, uh, meron pa kaming mga eksenang gagawin na parang makikita lamang kami sa kabilugan ng buwan, sa isang tagong lugar. So ganun, ganun, yun yung mga nakakatuwang, di ba? Parang nakakatuwa siyang isipin na ganun dati. So yun yung mga scenes na talagang memorable sa akin and uh, at the same time, yung time na, na talagang sasapi na si Eduardo, fully, fully committed na siya sa pagiging guerrilla. I think andun yung mabibigat na eksena.
Grabe, ang ang daming layers, ang daming layers sa show, sa mga characters. Pati yung, pati yung buwan, no? Pati pala yun, yung detalyeng yun. Okay. Ikaw naman, David, mga paborito na eksena.
Ah, To be honest, lahat ng scenes favorite ko dahil uh, I just love working with uh, Direk Don. Di seryoso, I super appreciate him. Like every time after na eksena, tinatanong ko siya, "Direk, okay ba?" Sabi niya sa akin, "Very good, very good." Ay, very good pala ako dito, ano? So parang, alam mo yun, parang gives me the confidence na I need dahil alam kong napakahirap nung teleserye ito, napakahirap ng role ko. So super thankful ako kay, kay Direk. And um, siguro top of my mind, yung scene ko with uh, kay Alden nung, bawal nga pala sabihin, no? Basta, basta, basta yun dahil roller coaster emotions, like from happy, naging surprise, tapos naging sad, tapos humagulgol, tapos nagalit, tapos sinuntok ko siya.
Basta, basta aabangan.
Ay, yun. Tapos naging, yun. So, I think uh, lahat talaga ng scenes napakaganda for me. But yun yung on top of mind.
Ayun. Maraming